Manhid dito tapos yung tuhod.
Na manid? May short kayo? Bata, paano ba yan? Maluwag? Tingnan mo.
Maluwag.
Yun, para tamaan. Kasi pagka masikip, di matata.
Eto, eto dito, yung pinakamasakit dito eh.
Yan ang pinakamasakit.
Ah, oo.
Tapos ito, itong kanan ang namamanid.
Ito namamanhid, da, hindi ko na mai-ano. Ito oh, sumasakit dito. Oh.
Sumasakit yan pag ginagawa mo.
O tas pag ano tumutunog dito.
Okay.
Ayan, ayun tumutunog. Oh. Diba? Tumutunog.
Ayun, pumipitik.
Pumipitik siya, oo.
Pumipitik. Sa kanya pumipitik?
Oh.
Meron ba kayong disgrasya before? Wala naman.
Wala naman.
Ang lakas oh. Pag ginanyan mo.
Kaya ama ano.
Alam mo yung parang may durog na bubog sa loob?
Hala.
Oo.
Oo, oh, ayan oh. Pag nahawa ka, oh.
Ang tumatawa siya.
Hala.
Oh.
Oo.
Pag ginano, inikot mo ng gano'n.
Sa bo sa Bobby, mm, trabaho.
Pagka.
Ito wala.
Oo. Hindi,
Hindi.
Oo.
Kaya dito, kaya kong i-ano gani siya.
ang click. Mm.
Dito, hindi na.
May sumasakit pag tinito.
Hindi na. Masakit na dito.
Sige. Yung clicking, hindi na mawawala yan, pero yung pain,
Manhid na, mamanhid hanggang dito.
na manid ka. Para mawala yung manid, isa lang sagot niyan. Lagariin natin dito para wala to.
Wala ma! <laughs> Paano yung trabaho ko? <laughs>
<laughs> Joke lang. Lagariin.
Paano na yung trabaho ko? <laughs>
Hmm.
Aray! Aray!
Aray. <laughs> Tumunog,
Putol.
<laughs> Ano?
<laughs>
tumunog. Aayaw-ayaw ka pa.
Wala.
Buti na nasama ka.
Hmm. Taga saan po ba kayo?
Napagod ka.
Master.
Oh. Oh.
Oo.
Pareho lang.
Magkapatid kami.
Magkapatid kayo?
Mm.
Hmm.
Nasa bunso.
Ikaw, bunso?
<laughs> Ay, hindi.
Hindi halata ah.
Ako ate. <laughs>
<laughs> Pero kayo mukha na kayong Japanese. Ganyan yung mga forma ng Japanese eh. Relax lang. Hmm.
Oh, oh. Galing.
Hmm. Okay, dapa kayo.
Dapat pala kasama na si Emmy.
Pinagbigyan ko na kayo, sinabi, dapat di nyo pa inano eh. Sinabi lahat eh. Di, wala, makakalis na kayo.
Oo nga eh.
Di ba sinabi lahat eh? Di ba sabi ko sa iyo ano? O ayun, hindi binigyan ko na bukas na kayo.
Pag may masakit uli, ano, pwede kami bumalik?
Pwede naman. Tawag kayo rito.
Next time? Okay, thank you.
Hmm?
Monthly naman ata kayong umuwi eh. No?
Ah, six months. Eh, ba, sigurado babalik kami.
Hmm.
Kasi nasa critical condition na yung mother namin eh.
Eh, diyan po masakit dito.
Ah.
Medyo malapit-lapit na.
Ilan taon na ba si Mami?
seventy?
seventy-four. May cancer.
seventy-four? Ah.
Four, ano, stage four na. Bedridden na rin.
Ganun talaga. Alam na yan.
Matagal na po kayo dito sa Sampaloc?
Dito po ko ano eh, lumaki.
Kasi
Ah.
Eh, ake, nandun kami kay
Carol Tan.
M O! Si Tikyo, si Lloyd.
Hindi naman tigil, tigil.
Aso. Eh, ah, ah, anak ka na lang pala.
Yan ang ano. Mm.
Oo.
Pinsan ng nanay ko yun.
Eh, matawagan nga yun. Tanong ko ah, kung ano. Para lagi nasa bahay, ba't hindi niya sinasabi yun?
Hindi niya okay, hindi ako.
Nag-bye-bye pa sa amin.
Oh, yun. Yung magpupuso, ang dakilang magpupuso.
Kaya namin pinuntahan kasi carbon copy din ng father namin yun. Pangalawang kapatid.
No, pataas po ng balakang. Oh, it's a small world, di ba?
Kaya kapatid, ano, parang nakita na rin namin yung tatay namin.
Kamay po sa o di naka, kahit pa paano, naka, hindi, hindi niya alam na dito kayo pupunta.
Hindi.
Sinabi ko kay auntie, di ba?
Oo, kanina.
Doon kami magpapahilot kami.
Kamo anak ni baby. Relax lang.
Di ba?
Inhale.
Ah, ganun ba? Bagay, medyo ano na rin yun, di ba?
Exhale.
Matanda na kasi.
Kamo anak ni ano, anak ni baby.
Baby ano?
Sa labay.
Lalay.
Oo. Nanay niya.
Small world.
Ito ang ano, yan ang
Yung pad, si uncle tsaka si tatay namin magkapatid.
oh, di Del Mundo kayo.
Oo.
Del Mundo nga po.
Kaya nga Del Mundo sinabi ko sa'yo, kinwe, ano, sinulat namin, di ba?
Ay.
Aray na.
Ang galing, no? Oo.
Akala ko sino ano. Ito pala.
Ito ang pinakamasakit.
Si Lola Inday kasi matanda na eh.
Oo, seventy plus na.
Ewan ko lang dyan eh.
Hindi ko na nga nakikita lumalabas eh.
Tsaka tahimik lang yon, hindi yun palalabas kahit saan ano yun.
Hindi na nga lumalabas eh. Dati, namatay na kasi ano eh. Ay, isa na lang nabubuhay na kapatid niya.
Si Lolo Rod.
Lolo Rudy. Yung lalaki. Yun na lang ang pinakamatandang ninuno namin. Silang dalawa na lang sa Waray.
Oo. Matanda na sila dito eh, naku.
Ang close nun, yung pinsang buko, si ano, si... Sumama na yun doon sa Japan ah. Yung mukha ring singkit na maputi. Yun yung pinsang buko.
Mm.
Mataas kasi dugo nila eh.
Mm.
Wait lang. Wait, sandali.
Tumaas na.
Dito pa man, dito, ito oh, masakit pa
Lagyan mo, baka meron pa.
Gumaan nga eh.
rin.
Gumaan nga.
Mm, kanina di ba ganun ako ng ganun? Gumaan.
Dito.
Sandali ah. Tatamaan ko muna tong main problem mo.
Tanggalin mo na yan.
Hindi pa.
Kunin ko na.
Hindi na ako makakagawa ng baon ng asawa at anak ko.
Ayan, hindi ko kaya.
Japanese din ang asawa nyo. Maganda talaga mag-asawa ng Japanese, you know?
Sige na lang.
Para kung meron pa, di balik ka dyan.
Wala na naman.
Wala na, oh.
Hmm.
Ano ba?
Yun dito.
Talon-talon ka.
Kanina, di ba pag...
Hindi na dito, ay meron pa rin.
Yung clicking.
Oo.
Wala, hindi mawawala yun. Parang may damage yung ano mo. Yan. Sige, go.
May ano, konti na lang.
Konti na lang. O, yan. Pag napahinga yan, wala na yan.
Ah, dito. Dito ang masakit.
Upo ka.
Bawal, bawal maligo ng isang buwan.
Isang buwan. <laughs> Yan pa
Anim na buwan.
Ano, o, anim pala na buwan.
rin, dito masakit pa rin.
Huwag mo babasahin na anim na buwan hanggat hindi ka pa nakabalik dito.
Ano na yung mga ano ko na yung
Relax lang. Mm. Yung clicking, di na mawawala yun. Pero yung ano, tignan mo yung marireach mo niyan. Mm. Abot mo na sa likod mo.
mm,
Abot mo na.
Okay? Mm.
meron pa rin.
Okey na?
<laughs> Ganyan.
Hayaan mo lang makapahinga.
Ah, pahinga.
Yung clicking di mawawala. To, to, di mawawala.
Ah, ayan, hindi na mag hindi no.
Pag ginaganto ko, masakit ba? Hindi. O, di maganda kung hindi na.
Mm.
Ma- Mayroon pong damage yung ano nyo eh. Yung ito, yan o, yan, yan yung parts na yan.
Oh.
May scratch na yan.
Hello?
Yung madulas, eh, nararamdaman mo naman eh.
Yeah, yeah. Yeah, yung ano.
Oo.
Oh.
May scratch na yan, gawa ng matagal na. Siyempre, alam mo nangyayari dyan, hindi mo pinapansin. Siyempre, trabaho lang ng trabaho. Daily routine, yun ang trabaho mo.
Na ano.
Hindi na, hindi na-align, nai-scratch siya. Ngayon napupudpud. Ayan. Ayan, pagka ginaga, ayan yung, ayan yung head humerus. Ito, pag ginagalaw mo gano'n, no, di ba lakas?
Wala.
Ginagalaw. Hindi na mawawala yung pero yung pain, yun nga, mawawala yung pain, pero yung tunog. Okay?